2,000 years later.
Good evening, mga guys. So, pupunta po tayo sa bahay nila Ate Risa sa kadahilanan po ay magluluto po tayo ng kambing. Kaya dali-dali po kaming pumunta sa kanilang bahay. What a nice! Dito sa part na to guys, pinas forward ko na po dahil po ay nakapunta na po tayo sa kanilang bahay.
May multo.
Asa naman to? Initan? Initan, barbasan?
So ang pogi po ay naghahanap ng itak upang sa ganun ay makapag putol po tayo ng kahoy, yun ang igagatong po natin sa ating lulutuing kambing. What a nice! So ito po yung kambing na aming lulutuin, paka-paka ni Ron. Sus, lami ra ba kaayo oh.
Taon si Kanding.
Sa part na to guys, eh,
Iwang kang iro
lutan na nila Papa at ni Uncle Abdin yung kambing. Dito naman ay dahan-dahan niya kinukuha yung utin ng kambing dahil po eh, iwan ko kung bakit yan kukunin.
Para ako mag-usap kay
Utin. Utin may gikaon.
Sa part na to guys, pinas forward ko na po dahil sa kadahilanan po eh masama na tingnan yan.
Ngayon ka.
Ayan na si kambing, chinap-chap na nga lang, kakainin pa ba? Sa part na to guys, hindi ko na po napakita kung paano namin nailuto dahil po yung CP ko po ay nalubat. Pero ipapakita ko naman po sa inyo yung naluto po namin na kambing. Yan po yung kambing na naluto na po namin. Masarap po yan sa tsura pa lamang.